eighteen years ago, may biglang lumitaw na tore sa gitna ng isang syudad. Kasabay ng paglitaw ng mga gates. Gates na lumalabas ang iba't ibang uri ng monsters. Buti na lang at mayroong mga tao na may espesyal na abilidad. At sila ay tinatawag na players. Sila ang natitirang pag-asa sa buong mundo. Bagamat tinuturing silang mga bayani, sila ay sumisimbolo din ng karangyaan at maraming naiinggit sa kanila. At siya naman si Kim Gigyu, isang ordinaryong tao na taga-deliver lang ng pagkain. Walang espesyal na abilidad, ngunit pangarap pa rin niya na maging player balang araw. Habang siya ay nasa biyahe, nakita niya ang isang billboard. Pinapakilala sa buong South Korea si Sok Woo-yu, ang bagong player na may espesyal na abilidad. Abilidad na kayang lagpasan ng lahat. Player na maituturing na halimaw sa lakas. At biglang natigil na lang ang kanyang daydream dahil yun pala, nasa trapiko pala siya. Sumapit ang gabi at nakauwi na siya sa kanilang bahay galing sa maghapon na trabaho. Nang may nakita siyang mga sulat sa kanilang postbox. Ang mga sulat ay galing sa school ng kanyang kapatid at sa ospital. Wala sa mga sulat ang nais niyang makita. Pagpasok niya ng bahay ay bumati sa kanya ang kanyang kapatid. Tinanong niya kung bakit pa ito gising at kamusta ang kanilang mama. Ang kanilang mama ay may sakit at hindi pa ito nagigising. Kaya naman lagi siyang nagsisipag para sa gamot ng kanilang mama at para sa pagpapaaral sa kanyang kapatid. Kaarawan na pala ni Gigyu ngayon. Nagtataka si Gigyu kung saan niya kinuha ang pambili ng cake. Naalala niya na binigyan nga niya pala ng pera ito pambili ng bagong damit. At yun pala ang pinambili niya ng cake. At naawa naman si Gigyu sa kanyang kapatid. Dahil kahit luma na ang mga damit ng kanyang kapatid, ay nagagawa pa rin magtiis nito. Sinabi ng kanyang kapatid na buksan muna ang sulat bago nila kainin ang cake. At laking gulat ni Gigyu sa kanyang nakita. Ang matagal na niyang pangarap ay magkakatotoo na. Dahil sa wakas, inimbitahan na siyang maging player. Ito na ang katuparan ng kanilang mga pangarap.
Nakarating na siya sa South Korea Player Association. Di niya mapigilang mamangha sa nakikita niya ngayon. Ngunit ganon pa man, hindi siya dapat magpalupig sa kanyang emosyon dahil umpisa pa lang ang lahat ng ito. Malugod siyang binati ng babae. Sinabi ng babae na sabihin lang niya ang info tab para makita ang kanyang impormasyon bilang player. Laking gulat ng babae dahil sa nakita nito sa info tab ni Gigyu. Siya ay may unique ability at iilan lang na player ang may ganito. Di nila napansin na nakikinig lang pala si Sukwu malapit sa kanila. Sinabi ng babae na darating na ang magte-training sa kanya. Ngunit nagpresenta na si Sukwu na maging trainer ni Gigyu. Namangha si Sukwu dahil ability trainer si Gigyu. Kaya nais niya makita ang kakayahan nito. Bawal ito. Pero pinayagan pa rin sila ng manager na may sampung taon na sa kanyang larangan. At nasa portal na sila patungo sa level one ng tore. Tinanong ni Sukwu kung handa na ba si Gigyu. At sinabi nito na oo. Kaya pinalalahanan niya ito na huwag kabahan. Nagtanong si Gigyu kung ganito pa talaga kadami ang monsters sa first floor. Sinabi ni Sukwu na posible ito dahil sa stock ng spawn time. At magiging akma ito sa training na ibibigay sa kanya. Tinanong ni Sukwu kung alam ba ni Gigyu ang one hundred Goblin Test. Dahil dito masusukat ang kakayahan ng isang player. Sinimulan na ni Sukwu ang paglupig sa mga goblin. Sinabi niya na ang pagbuksa sa mga goblin na aabot sa apat hanggang limang oras na hindi gumagamit ng espesyal na kakayahan ay indikasyon ng pagiging isang magaling na ranker. At posibleng maging mataas ang rank nito. Pinakita ni Sukwu ang kanyang special ability. At sobrang namangha si Gigyu sa kanyang natunghayan. Umabot lamang ng forty-seven minuto ang pagsupil ni Sukwu sa lagpas isandaan na goblins. Pinakita lang niya kay Gigyu na ang kakayahan ng isang player na may unique ability. Tinanong ni Sukwu kung alam ba ni Gigyu ang Angela Guild. Sinabi niya na oo, ito ang guild ng mga bata pang players na katulad nila. Nais gumawa ng sariling guild si Sukwu. Guild ng mga batang players na may unique abilities katulad ni Gigyu. At ngayon na ang tamang oras para sa training ni Gigyu.
Ito na ang simula ni Gigyu sa pagiging player. Limang taon nang nakakaraan. Limang taon na nakakalipas. May dalawang player na pinapanood ang isang player din. Inakala ng isa na gumagawa ito ng one hundred point challenge. Sinabi ng isa na yun din ang akala niya nung una. Ang pinapanood nila ay si Kim Gigyu, ang player na may unique ability na limang taon na ang lumipas. Hanggang ngayon ay nananatili pa ring level one.